So guys, good evening. So magluluto tayo ng pang-dinner natin na spinach or yung frittata. Ayan, so patayin ko muna. So ayan, nag-prepare na ako ng tubig para sa pasta. Then ito, pang-dinner namin, i-fry ko lang siya, then ipapartner ko siya sa yung merloso, tawag dito. Ayan. Ito, yung pang-dinner namin. Ayan, para sa mga bata. Then kami mag-asawa itong spinach. Ipa-fried ko lang siya with egg. Yun lang. Tapos konting asin lang and paminta. So, yun lang din, pasta. Pasta. Ayan. So, spinach. Ayan. So, maganda siya. Actually, ayan siya. Nakuha ko yung maliliit na dahon para mas maganda kasi pag yung malalaki kasi masyado. So, i-ready na lang natin siya yung mangkok. Then, doon natin iluluto itong, tawag dito, itong spinach, tsaka ano, medyo nakapakaano natin, haggard natin. <laughs> Kaloka yung itsura ko ngayong araw, nakakapagod. Kaloka. So, ayan, i-prepare ko lang yung mangkok, then iluluto natin tong spinach. So guys, magluluto tayo ng frittata or fried spinach with egg. So itong apat na itlog to ang gagamitin natin. Ayan. Oops. Then another egg. Tapos maglalagay tayo ng asin. Ayan, asin. Pagkatapos, tong paminta. Paminta or pepper. Pagkatapos, halu-haluin. Ayan. So, bale, apat na itlog nilagay natin with paminta, asin, tsaka tong spinach. So, halo-haloin lang. Then, papainitin natin tong palayok. Tapos, lalagyan natin ng olive oil. Ayan. So, pagkatapos mo nalagyan ng olive oil, ayan, hintayin natin siyang maging hot siya. Then, ilalagay na natin yung spinach. Then, so, nailagay na natin itong spinach. Ayan. Ipiprito na lang natin siya. Ayan. Ipiprito siya ng dahan-dahan. Ayan.
So, ito na guys, luto ng ating spinach, fried spinach or frittata. Ayan. Pang-dinner namin. Ayan, luto ng aming pang-dinner. Frittata or fried spinach. Ito naman yung mga para sa mga bata, yung bastoncini di merluzzo. So, ayan. So, waiting na lang tayo dito sa tubig. Magluluto tayo ng pasta. Then, this bastoncini di pesce or yung merluzzo. Ayan. Ito ang pang-dinner namin. Partner niya yung ginukuto ko kanina na frittata, spinaci, or fried spinach with egg. So, ito siya. So, ito na yung fried spinach natin. Ayan, yan pag-dinner namin. Kami lang itong mag-asawa dahil mga bata, hindi pa sila adapt dito. Tas ito sa mga bata, itong merluzzo. Ayan. Siyempre, makikihati na rin kami. So, titig dalawa. Tig dalawa. Ayan. Kasama na rin dito yung baon ng asawa ko. So, waiting na lang tayo dito sa pasta. Hintay na lang natin siyang mag-boil. Then, lalagay na natin yung pasta. Tas, ito. Bastoncini di pesce. Then, insalata tayo. Lagi at lagi tayong may insalata. So guys, ito na pong pag-dinner natin. Ayan, luto na siya. So, ayan. Kami lang mag-asawa magkakain nito. Kami lang mag-asawa kakain nito. So, then yung mga bata, yung bastoncini. Pero, try natin kay Camila kung gusto niya. Kasi nung bata siya, favorite niya, din niya to. Pero medyo lumalaki na. Ayan. Yung mga ano nang kinakain. So, ayan. So, let's eat for dinner. Medyo ano tayo ngayon, kaloka. So, thank you for watching.